Mga karaniwang violation na natatanggap natin dito sa ating mga account mula nung nag-update ang Facebook Meta noong October six, twenty twenty-three. Ang mahirap nito ay hindi ito nag-a-appear sa ating notification at hindi rin ito makikita sa ating support inbox or sa ating alert. Wala ring specific na dahilan kung anong video ang nagkaroon ng violation or unoriginal content. Ano nga ba ang mga dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng unoriginal content? Number one, kumukuha ng video or pagkuha ng video na ina-upload natin sa ating mga account. Matatawag po itong unoriginal content, kasama na dito yung mga unang video na nandito sa ating mga account. Kahit nasa atin pa ang mga videos at manggagaling iyon sa unang account natin at ini-upload lang natin dito sa pangalawang account natin, matatawag din pong unoriginal content ito. Number two, kinukonsider din po bilang unoriginal content ang paggamit ng iba't ibang audio mula sa iba't ibang reels. Kasama na rito yung pagre-remix ng video at i-claim or i-report ng may-ari ng video. Number three, re-uploading. Kahit sarili mo pang video ito, kahit ikaw pa mismo ang gumawa at na-upload mo na ito sa ibang account at inulit mo ulit ito in-upload sa iyong monetized na account, matatawag pa rin pong unoriginal content ito. Kapag na-detect ito ng A I ni Meta, magkakaroon po talaga ito ng violation. Number four, paggamit ng mga music sa mga video na ina-upload natin. Di ba minsan nakakawili rin talaga naman na mag-upload ng video na may background music. Mapi-feel mo kasi ang isang video kapag may background music, masarap siyang pakinggan, masarap siyang panoorin dahil buhay na buhay ang isang video kapag may background music. Magkakaroon pa rin tayo dito ng copyright at kapag na-detect yun ng A I ni Meta ay magiging unoriginal content pa rin ito. Number five, base po ito sa aking experience. Nakita ko dito yung isa sa kamalian ko kaya ako nagkaroon ng unoriginal content at nagkaroon ako rito ng violation. Bago pa sumikat ang Reels ay meron na akong YouTube channel. Kumuha ako ng video sa aking YouTube channel at in-upload ko rito sa aking Facebook bilang long form video. Ang nangyari ay naisama ko yung pangalan ng YouTube channel ko kahit na pag-aari ko pa rin ang video. So, na-detect iyon ng A I ni Meta at na-misinterpret niya ito na hindi ko talaga pag-aari ang aking video. Naiintindihan ko na ngayon kung bakit nagkaroon ako ng unoriginal content dahil yung ini-upload kong video sa aking Facebook account ay nanggaling sa ibang platform. Pero kahit nasa akin ang video, magkakaroon pa rin ako rito ng unoriginal content.
So ang tanong, solusyon. Paano natin masusolusyonan ito kapag nakareceive tayo ng unoriginal content sa ating mga Facebook account? Mag-delete lamang po kayo ng mga video, yung mga old video at yung mga bagong video na in-upload nyo before magkaroon po kayo ng unoriginal content. Ang masaklap pa nito, no, i-review natin isa-isa yung mga video natin kung alin doon ang nagkaroon ng unoriginal content. Hula-hulaan na lang natin. Ganun katindi ang violation na ito. At isa ito sa pinakamahirap tanggalin at pinakamatagal tanggalin sa ating Facebook account. Isa rin ito sa pinakamakunat na violation kung papaano natin matatanggal or madidelete ang ating unoriginal content. So kung papaano ko na-delete ang aking unoriginal content, ganito lang po yung ginawa ko. Kung papaano mag-appeal at hindi nyo pa alam at kung papaano ma-delete ang unoriginal content ninyo, panoorin nyo lang po at tapusin nyo ang video na ito, baka sakaling makatulong po sa inyo.
Umpisahan na natin. Punta muna tayo sa ating system status at makakatulong ito kung may violation tayo na hindi nare-resolba sa ating Facebook account. Ayan, pag green po lahat ng yan, wala pong problema ang ating Facebook account, okay? Pindutin nyo lamang yung view history at makikita nyo po lahat dito kung kulay green lahat at nakacheck or nakaresolve lahat ang ating ad library. Pangalawa naman ay lagi nating bisitahin ang ating profile recommendation. Dito kasi madalas nag-a-appear yung unoriginal content violation. Pindutin nyo lamang dito yung monetization. At pangatlo ay lagi nating bisitahin ang ating support inbox. Dito naman madalas mag-a-appear yung mga video na may copyright music. At paalala lamang po, ano, bago nyo pindutin ang request another review ay siguraduhin nyong dinilet na ninyo yung mga video na alam nyong nagkaroon ng violation or nagkaroon ng unoriginal content. Then, after nyo maklik yung request another review, mag-aantay lang po kayo dito ng two to three days. Or kung wala pa ring resulta, after three days ay ganito na po ang gawin ninyo. Puntahan lang natin ang ating mga Facebook apps. Pindutin ang three lines. Then, puntahan lang natin ang ating three dots sa ating profile. Pindutin nyo lang yung three dot at puntahan nyo lang yung inyong profile link at i-copy link ito. Then, back na tayo. Puntahan naman natin ngayon ang help and support at isunod nating pindutin ang report a problem. Then, continue to a report a problem. Pindutin ang include and report. At dito naman ay hanapin nyo ang Facebook page or Facebook profile kung ano yung mayroong violation sa inyo. Pindutin ang profile. Then, nandito na tayo sa send report, ano? Dito sa describe the issue, dito natin isusulat o i-report yung problema ng ating account kagaya ng unoriginal content. Dear Facebook team, I hope this message finds you well. I am reaching out to request review for my Facebook profile account.
I am committed to maintaining a positive and authentic presence on the platform, and I believe that I have taken the necessary steps to eliminate any unoriginal content in my effort to ensure a genuine and engaging experience for my connections. I have already deleted any content that I recognize as potential unoriginal. I understand the importance of fostering a community of creativity and originality, and I am dedicated to upholding these values. I kindly request that the Facebook team conducts a true review of my Facebook profile account to assess its compliance with your content guidelines. I genuinely believe that my account now reflects only original and authentic posts that contribute positively to the platform. Thank you for your time and consideration. I look forward to receiving feedback on the status of my Facebook profile account. Sincerely or respectfully, pwede niyong ilagay dyan. At sa baba naman ay ilagay ninyo ang inyong kabuuang full name ng inyong ginagamit na Facebook account or Facebook page. At sa baba naman ng full name ay kapihin na natin at i-copy-paste yung link ng ating Facebook profile or Facebook page. Then, after natin makasulat sa Facebook team, ano? Then, mag-upload naman tayo dito ng screenshots. Pindutin ang upload from phone at madadirect kayo sa gallery. So, dapat dito may nakaredy na kayong screenshot, ano, para sa pag-appeal natin sa Facebook team. In-screenshot ko dito yung profile recommendation ko. Then, kasunod nito yung violation ng aking Facebook account, unoriginal content, ayan, na nakalagay sa monetization ko. At isinama ko na rin in-screenshot ang aking support inbox. Ayan, ganyan lang yung ginawa ko guys, kaya nawala ang aking unoriginal content sa aking Facebook account. Then, pag na-set up na lahat at okay na, huwag niyong kalilimutang pindutin yung arrow sa taas. So, sa akin nung inapil ko ito ng October eighteen, ano, October nineteen ng hapon ay wala na ang aking unoriginal content na nakalagay sa aking Facebook account. At sa mga meron pong unoriginal content na matagal nang hindi naaalis sa kanilang Facebook account, sana makatulong po ang videong ito. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aking Facebook account para updated po kayo lagi sa mga upcoming tutorial ko na pwede ko at kaya kong i-share sa aking Facebook account. Thank you all. Bye-bye!